Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nangihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang ating pinag-uusapan ay tungkol sa pamumuhay ayon sa biyaya ng Diyos. Nakakatuwang isipin na ito talaga ang nais ng Panginoon na maranasan nating lahat. Subalit ang nakalulungkot, maraming tao ang hindi ito maranasan dahil sa maraming kadahilanan. Ito ang mga hadlang sa magandang pamumuhay. Una, walang kalayaan sa buhay. Lahat ng kanyang gagawin ay tila bagang siya ay nakakulong. Walang kalayaang magpasya at walang kalayaang pumili at hindi magawa ang naisin sa buhay. Ikalawa, makitid na pangunawa. Ayaw palawakin ang kaisipan, ayaw palawakin ang nasasakupan at ginagalawan, ayaw palawakin ang buhay. Ito ang dahilan kung bakit ang tao ay laging bigo at madalas madaling mawalan ng pag-asa sa buhay dahil hindi malawak ang pananaw natin. Laging nalilimitahan ang kanyang kayang gawin at ayaw ibigay ang pinakamainam na paggawa. Ang ganitong uri ng pamumuhay ay parang bilanggo ang kalagayan at mahihirapang maranasan ang magandang buhay. Sa lumang tipan sa banal na kasulatan ay may binanggit na ilustrasyon ng isang buhay na walang kapayapaan. Matutunghayan natin ito sa aklat ng Deuteronomio, Kabanatang 28, sa mga talatang 65 hanggang 67. Hindi kayo mapapanatag doon. Lagi kayong mag-aalala, mamumuhay kayo sa kabiguan at matinding kalungkutan. Laging manganganib ang inyong buhay. Araw at gabi, pag-aarihan kayo ng takot at walang katiyakan ang buhay. Dahil sa malaking takot na likha ng inyong nakikita. Kung araw ay sasabihin ninyong sana'y gumabi na, at kung gabi naman sana'y mag-umaga na.
Kaagapay, maraming tao ang hindi kayang ipamuhay ang kanilang kasalukuyan sapagkat nakabase sa nakaraan at kung minsan naman nagmamadaling matapos sa kanyang mga ginagawa at hindi na nalalasap ang sarap at saya ng kasalukuyan. Sayang ang panahon na binibigay ng Panginoon kung hindi natin maranasang malasap ang kaligayahang maidudulot nito sa buhay natin. The life that God actually gave us to enjoy is our present life. Hindi natin ma-enjoy ang nakaraan. Hindi rin natin pwedeng i-enjoy ang hinaharap. Ang tanging ma-enjoy lang natin ay ang kasalukuyan. Marami ring tao ang takot sa mga parating na bukas sapagkat kinakain sila ng pag-aalala tungkol sa hinaharap. Yung iba naman ay nakapako ang kanilang pananaw sa mga pangit na karanasan sa nakaraan. Ito ang mga dahilan kung bakit maraming tao ang hindi magawang i-enjoy ang kasalukuyan. Walang kapahingaan ang isip at madalas na panghihinaan ng loob. Ikatlo, sobrang kapaguran. Ayon sa isang pag-aaral, ang isang saltwater crocodile ay may kakayahang kontrolin ang tibok ng kanyang puso sa pinakamabagal na tibok hanggang 6 na tibok lamang sa loob ng isang minuto. At nakakatulong ito para humaba ang kanyang buhay na umaabot hanggang 90 taon. Dahil pag nagpahinga ang saltwater crocodile ay totoong pahinga. Maraming tao ang sanhi ng kanilang pagkakasakit ay dahil sa sobrang kapaguran ng katawan at pati na rin ng isip at kalooban. Minsan kasi hindi na marunong magpahinga ang tao. Ginagawang araw ang gabi at ginagawang gabi ang araw. Walang patid na paggawa at wala ng panahon para sa pagpapahinga. Ang Diyos noong likhain niya ang sansinukob, 6 na araw siyang gumawa at sa pangpitong araw siya ay nagpahinga. Siya ay nagpahinga hindi dahil siya ay napagod, kundi nag-iwan siya ng halimbawa na tayong mga tao ay nangangailangan din ng pagpapahinga. At ang mga taong kadalasang hindi nararanasan ang tunay na kapahingaan ay ang mga taong laging may takot at pag-aalala. At ang madalas na kinatatakutan ng tao ay mga bagay na hindi pa nangyayari, yung mga bagay na darating pa lamang.
Ikaapat, mga negatibong pananaw sa buhay. Noong si Job ay nagkaroon ng matinding pagsubok sa buhay, may mga nabanggit siyang hirap na kanyang naranasan. Sa Aklat ng Job, Kabanatang 3, sa mga talatang 24 hanggang 26. Ano kaya ang dahilan at ang tao'y isinilang? Kung inilihim naman ng Diyos ang kanyang patutunguhan, karaingan ang aking pagkain, pagtitiis ang aking inumin. Ang kinatatakutan ko ang siyang nangyari sa akin, at ang pinakaayawan ko ang dumating sa akin. Hindi ako mapalagay, wala akong kapayapaan, kaguluhan sa buhay ko ay walang katapusan. Kaagapay, kung papansinin natin ang mga nabanggit ni Job sa kanyang kalagayan na ito ay tila bagang wala na siyang pag-asa. Subalit nakakagulat na tumagal lang ang kalagayan niyang ito ng 9 na buwan lamang sa tulong ng Diyos sa kanyang buhay. Ang sabi sa aklat ng Lucas Kabanatang 2, talatang 14, Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad sa Juan Kabanatang 14 sa mga talatang 25 hanggang 27, Sinabi ko na sa inyo ang mga bagay na ito habang kasama pa ninyo ako. Ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo, na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas kaagapay sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan.
Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya na hirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.